So pakita ko sa inyo, ang kanya-kanyang latag sila dito para matuyo yung print. Ayan po, ang dami. Kanina pa nag-start ito no, ng 1 PM. Ngayon po ay alas 2 na ng hapon. Ayan, tapos ito yung pila, no?
With him we walk side by side. He walked with strength, he stood so tall, a leader's heart, he gave his all. Through every trial, through every fight, he stood for us, he did what's right. Now the voices rise again, a million hearts a call to send. Through every tear, through every cheer, we stand as one, we make it clear. Bring him home, bring him strong, this is where.
So yes po, magandang araw and welcome sa ating video today. So ngayon po ay March 26, 2 days before 80th birthday ni Tatay Digong. And nandito tayo sa Tagum City. And ito yung mga preparations nila para sa darating na kaarawan po ni Tatay Digong this coming Friday. So meron sila ditong free t-shirt printing ng mga volunteers para po sa darating na pagtitipon nila dito po sa Tagum City. Yan, nag-start ito kahapon and today meron ulit sila. Today po ay magkakaroon sila ng t-shirt printing from 1 PM to 4 PM today. And ayan, kanya-kanyang dala ng t-shirt. Yan, so iba-ibang print niyan, I stand with PRRD. Meron ding I am not a Filipino for nothing, vote straight PDP Laban. So ito yung mga shirt na isusuot nila this coming Friday po. Ayan o, mga white shirt. So this coming Friday para sa 88th birthday po ni former President Duterte. So ito yung pila. Actually kahapon pa nag-start yung free t-shirt printing dito. Meron today and meron ulit bukas. So kanya-kanyang dala ng t-shirt yung mga Tagumenyos dahil iba-iba yung event this coming Friday, no, sa buong mundo. Ayan, hindi lang po sa Pilipinas, pati sa iba't ibang panig ng mundo. Meron pong mga celebration in support kay Tatay Digong. So pakita ko sa inyo, ang kanya-kanyang latag sila dito para matuyo yung print.
Ayan po. Ang dami. Kanina pa nag-start ito, no, ng 1 PM. Ngayon po ay alas 2 na ng hapon. Ayan, tapos ito yung pila, no? Mamaya silip tayo dyan sa mismong printing area. Pakita ko muna yung mga pinapatuyong t-shirt dito. Ayan, oh, ang dami. May mga bata rin na sizes. Ayan. Iba-ibang kulay, pero majority is green, white, and black. Okay, meron din dito. So kanya-kanya silang hanap ng pwesto pampatuyo. Ayan. Ayan, oh. Silip tayo sa may ano, printing area.
Ano naman ay? White, black, and green. Ano ila?
Oo.
Pula ila. Pula ba pula?
Kapoy mo kayo sa Duterte.
Basta si pula.
Pero gamay, gamay, gamay.
Hop. Kuha, kuha, kuha.
Ay.
Ay, salamat.
Ay, nairog na gyud. Na. Pila imo, kuya?
Ana man po mo ay inig na inig nipis suksok na lang po ning kuha na mo.
Ay, gili sa Facebook
Ako'y kay duot.
Okay, thanks. Abangan.
Okay pa na, nay. Ugma na, balibhan pa, nay.
Lami sa shop ni ugma makanto mang pila.
Ayan. So ganyan kadami. Tingnan nyo ah. <laughs> Sobrang dami na yung mga nagpa-print dito. Mula kahapon hanggang ngayon.
So kanya-kanyang dala ng t-shirt yung mga Tagumenyos po in support kay Tatay Digong. So dito yan sa Davao del Norte, no? Iba yung Davao City sa Davao del Norte po. Sa mga hindi nakakaalam. Yan, iba rin yung Davao de Oro. Ang Davao de Oro ay meron ding separate event on March 28, no, sa may Nabunturan, yung kanilang alay, parang alay lakad. So dito naman ay most likely prayer rally on March 28 sa may New City Hall po ng Tagum, doon sa open ground. Ayan. So kanina papunta tayo dito. Nadaanan din natin sa highway yung mga palm trees. Alam niyo naman pag nasa Tagum City kayo, ang daming mga palm trees sa highway, and may mga nakasabit din doon na red ribbon na may mga nakaprint Bring FPRRD Home red ribbon.
Bring him home, bring him strong. This is where his heart belongs. With our voices, with our hands, we will fight, we will stand. Through the fire, through the storm, he kept this land proud and warm. Fearless spirit, steady guide, with him we walk side by side.
So bumalik tayo ulit dahil bumili tayo ng green shirt din para magpa-print, pila tayo. So dalawang store na pinuntahan natin sa Novo tsaka sa Unitop, sold out daw lahat ng plain green shirt nila. Doon tayo nakabili sa may Gaisano. So time check na tayo, 2:30 ng hapon. Ayan, haba pa rin ang pila. So while waiting sa pila, ayan, dami. Ang dami nagpapaprint niyo, mas lalo pang dumami yung pila, dalawang pila dito sa may right side and sa may left side. Yung isa ay I stand with FPRRD print and the other one ay I am Filipino for nothing. I am not a Filipino for nothing na print po.
Bring him home, let him see this is where he's meant to be. With our hearts we march along, for our leader proud and strong. No retreat, no stepping down.
Ayan na, turn na natin.
One voice we call his name.
So, oh.
Forever.
Ano yun, sir?